Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon. Reaction natin dito sa naganap na Mister World twenty twenty-four. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Mister World tayo ngayon. Ayan lang, katatapos lang ng Mister World. Grabe ang haba ng pageant nila. Nakakaloka. Basta talaga sa Vietnam ginawa, no? So, doon tayo sa entablado nila. Grabe. Ang okay lang naman yung entablado nila. Hindi naman kalakihan. Pero okay yung liwanag. Okay yung eksena. So, winner naman siya para sa akin. Maganda naman siya. Tamang-tama para sa Mister World talaga. Mm-hmm. Tapos, grabe, ang gagwapo ng mga candidates. Minsan, pag titingnan mo, ah, sabi ko, hindi naman ganun kagwapuhan yung mga candidates nila. Pero habang tititigan mo, kasi syempre nanonood ako dito sa T V namin talaga. So sabi ko, in fairness, no, dapat tinititigan mo sila, grabe, yung kagwapuhan nila talagang lutang, lumalabas talaga, oo. Lalo na pag natitigan mo sila ng maigi, may something nakakaiba sa mukha nila. Pero syempre, yung pambato natin na si Kurt Bondat, grabe ha. Talagang ang gwapo niya, ang bango-bango, ang linis-linis, ang winner, <laughs> di ba? So, yun. So, syempre natawa ako sa opening show nila. Grabe. Ang dami-daming lalaki na ang sisigla. <laughs> Charot. So, yun. So, syempre, ah, yung natawag si Kurt Bondat sa top twenty, ayun, ang saya ng feeling yung na ano siya, napasama siya sa top twenty. At grabe, nag-expect ako sa mga special award, lalo na sa People's Choice at saka sa National Costume, na tayo ang mananalo dyan. Kasi di ba sa survey, nangunguna si Philippines, tapos biglang, hala, anong nangyari? Parang iba yung lumabas. Anyway, ang nanalong best uh, National Costume People's Choice Award ay si Sri Lanka. At ayun nga, naloka ako kasi akala ko si Philippines. Kasi Yung last tingin ko dito, nangunguna si Philippines do sa announcement nila. Pagkatapos biglang, hala, ano nangyari? Ba't ganon? Si Sri Lanka na yung nanalo. Anyway, wala naman tayong magagawa. Ayun yung ano, choice ng mga tao at siguro naghabol sa boto. Pero sa mga judges naman, ang nagwagi ay Best National Costume Award ay si South Sudan. Mm-hmm. So, in fairness naman kay South Sudan, winner naman siya. And then, of course, sa talent. Oho, best in talent naman, syempre si Puerto Rico dahil nga, di ba, kumanta siya ng A Whole New World, <laughs> di ba? So, yeah, so, winner, winner na winner. So, para sa akin, in fairness naman, ang gwapo din ni Puerto Rico, no? Kapag tititigan mo. And then, sa Top Model Challenge naman, akala ko nga si Philippines to eh. Kasi di ba yung nag-top model sila, in fairness naman kay Philippines, ang ganda-ganda, ang ganda-ganda niya maglakad, saka ang linis-linis niyang tignan. Pero ang nagwagi ay si Turkey. Actually, pag titignan mo nga si Turkey, parang sabi ko, hindi ko type yun. Pero kapag tinitigan mo na siya ng matagal, parang lumalabas yung kagwapuhan niya, no? So, yon. And then, eto talaga, gwapo din to, si Italy. Aha. So, yon. Siya naman ang The Multimedia Award. Aha. Siya naman yung nakakuha. Grabe ha, ang daming mga special award dito, pero ni isa wala man lang nakuha si Philippines. Nakaloka din ako dito. Si Myanmar naman ang nakakuha ng Beauty with the Purpose. Mm-hmm. So, yan. Ay, nako. So, syempre, sabi ko nga, tulad nga na sinabi ko kanina, ang daming special award pero talagang inalat talaga tayo. But okay lang yon dahil pasok naman tayo sa top twenty. Syempre, yung mga nakapasok sa top twenty, sino-sino ba to? Sino-sino ba yung mga, ano dyan, yung mga pumasok sa kanila? <clears throat> Actually, ano eh, talaga kung titignan mo din eh, no? Iba din talaga yung Mister World at grabe ang kilatis nila sa mga, sa mga ano, sa mga kandidato. Hindi din siya basta-basta, hindi to yung pwedeng, ah, basta gwapo ka, okay ka na. No. Kailangan talaga may purpose ka din at nakikita nila yung purpose mo talaga kung bakit ka nandirito. So, ang mga pumasok, syempre, si Angola, mm-hmm, Argentina, Belgium, Czech Republic, India, Italy. Tapos, andyan din si Kenya, Lebanon, Mexico, Myanmar, Peru, Philippines, Puerto Rico. Andyan din si uh, uh, Sierra Leone, Spain, Sri Lanka, Turkey, U S A, and Venezuela at Vietnam. So, si Vietnam nakakaloka kasi syempre host country ang Vietnam. <laughs> Kaya lang, naloka ako sa kanya. Naloka ako ng bonggang-bongga.
At talaga naman nakarating siya sa dulo ng kompetisyon. Ganon. Pero in fairness naman sa kanya, charming talaga ang mukha talaga ni Vietnam. At meron talaga siyang ibinubuga din sa competition na to. So yon. So para, para sa akin, ang pinakagwapo, ang gustong-gusto ko talaga si Venezuela. Gustong-gusto ko yung, yung kagwapuhan ni Venezuela. Actually kasi, ang gwapo kasi ni, ni ano, tawag dito, ni Philippines, para siyang, ano, ang charm, ang charm, ang, ang ganda ng personality. So yon. So, hindi siya seryoso na katulad ng ibang kandidato na seryoso, seryoso na itsura, parang ayaw ngumiti. Pero si Philippines talagang give smile siya, eh, no? <laughs> Natatawa ako dun sa ano niya. Di ba yung naglakad na sila ng swear, swear ano nila. Ay, nako, naloka ako sa kanya. Talagang <laughs> ganon. Nakakatuwa yung male pageant na to. Nawindang talaga ako sa kanila. By the way, congratulations sa naka-top twenty. Yung choices nila sa top twenty, in fairness, medyo mahigpit talaga. Mm-hmm. Pero syempre naloka tayo dahil si Manhattan, si Mister Manhattan before, hindi siya nakapasok sa top twenty. Naloka ako sa kanya ng bonggang-bongga. Bakit kaya? Ay nako, nakakawindang. And, eto, nag top ten sila. Ang top ten ay isa sa mga nakapasok sa, ano, sa People Choice. Ito din, akala ko din si Philippines din to. <laughs> So, maasa ako si Philippines, pero si Sri Lanka ang nakapasok sa People Choice, sa botohan, para sa top, sa ano. And then, sa top ten naman nila, syempre, ang mga naka-enter ay sina Angola, Czech Republic, India, Kenya, Puerto Rico, Spain, Sri Lanka, and nandiyan din si Turkey, Venezuela, and Vietnam. Mm-hmm. So, yon. Sila na lang yung pumasok sa top ten. Nawala na yung iba. Actually, medyo naloka ako. Pero kasi si Venezuela nandyan pa siya. Umabot pa naman siya sa dulo. <laughs> Miski papano, di ba? And then, ang top four nila ay si Angola, Puerto Rico, Spain, and Vietnam. Mm-hmm. So, ayun nga yung sinasabi ko, nakarating pa sa dulo yung ano si Vietnam. At grabe ha. <laughs> Ang tindi niya. Si, pero si Vietnam kasi, kung titignan mo naman din talaga yung charm ng beauty niya, ando doon, ang kagwapuhan niya. Ganda kaya ng ilong, in fairness naman. Kaya lang medyo parang nayayabangan ako kasi parang feeling con-, yung overconfident siya, yung gano'n na siya yung mananalo dito, kaya niya to, so yun yung nakita ko. Pero tingin ko, ano naman siya, talagang competitive siya. At meron talaga ibubugay yung kagwapuhan niya. At madali naman niyang inaccept dahil yung nag-last two standing sila, yung tinawag si Puerto Rico na ang winner, ay hindi naman na siya nag, ano, hindi na siya nag, nag, tawag dito, hindi na siya nag-react ng, alam mo yun, na sad. Nakita ko nang ngumiti siya, di ba? At ayun, natanggap naman niya. So, ibig sabihin, okay lang sa kanya. Ang pangit din naman kung ipapanalo nila ay si Vietnam tapos ang host country ay si Vietnam, eh di parang nagkaroon na lang ng lutuan doon, di ba? Kaya okay lang din na ang desisyon ng mga hurado ay si Puerto Rico. Ang taray syempre ni Miss World. Ang ganda-ganda ni Miss World, no? Ewan ko ba, ano bang meron sa babaeng to? Grabe, ang ganda, ang tangkad. At iba talaga yung ibinibigay na kagandahan niya. Iba talaga yung kagandahan talaga ni Miss, Miss World. <laughs> So, yan. And then, nandyan din syempre si Miss International, guest din nila. So, ando doon naman siya. Uh, nakakatuwa kasi dalawang beauty queen mula sa malaking pageant ang nandito sa Mister World, di ba? So, yan. And then, yung winners naman, okay naman siya sa akin. Wala naman akong magagawa kasi yung choices nila. Tulad din ng sinabi ko, kung hindi si Philippines ang gusto kong manalo dito, ay syempre si Venezuela. Pero ang nanalo kasi si ano eh, ang nanalo kasi si Puerto Rico. And then, ang masasabi ko lang, siguro kaya nalaglag si Philippines dahil ano, yung mga pumasok kasi, alam mo yun, yung parang sobrang mga seryoso sila na hindi mo maintindihan, na magugulat ka na meron pala silang mga ganong pananaw. Ano, siguro hindi lang siya nagustuhan ng judges talaga si Miss Philippines, ah, si Mister Philippines, and then baka may hinahanap talaga sila sa mga kandidato at wala yun kay Miss, kaya hindi nila na, par, na ano na parating sa dulo ng kompetisyon. Pero ang masasabi ko naman, syempre, wala talagang kakabog sa kagwapuhan ni Kurt. And then, ayun, congratulations pa rin. At least, di ba, nailusot niya pa rin sa top twenty ang Philippines. Hindi naman siya yung naeltokuyo ng bonggang-bongga. Kaya, okay lang yon. And better luck next time. Sana sumali uli siya. Pwede to si Mister Philippines, I think nga, si Kurt. Pwede siya sa supranational. Mm-hmm. Kasi maganda yung personality niya eh, bubbly, and then nakikita mo talaga na, alam mo yun, na maganda yung characteristic na meron siya. So, yun. So, sana sumali uli siya one more time. O, di ba? Supra naman, Kurt. So, yan. And then, nakakatuwa. So, yung resulta, okay naman ako. At the end of this story, syempre, <laughs> wala naman tayong magagawa dahil ayun nga ang pinanalo nila, and congratulations sa bagong Mister World na si Puerto Rico. Okay na ako kay Mister kay Mister World. And then, I think ano, uh, tawag dito, maganda yung choices ng organization kung sino yung pinanalo nila. So, yon. At congratulations syempre sa nag-top four, sa nag-top twenty, nag-top ten. So, congratulations sa kanilang lahat. At mabuhay silang lahat. Diba? Diyos ko, naloloka talaga ako. Ang tagal matapos, ha? So, yon. So, anyway, so, congratulations and good luck sa bagong journey, syempre, ni Mister Puerto Rico bilang Mister World. And then, ayun, guys. Kayo, guys, ano guys ang masasabi ninyo? Nalungkot ba kayo? Or nasayahan ba kayo doon sa winner? So, i-comment below ninyo yan kung anong chika ninyo. So, ako para sa akin siguro, ano lang, fight lang. So, okay lang yan. Di ba? So, yun. Maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat, sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you next time. Thank you guys.